May tulay naman doon sa Baggao, Cagayan, hindi na madaanan dahil sa walang tigil na mga pag-ulan. Mula sa F M Cauayan, may detalye, Idol Victor Pascual. Victor.
R M N Live Report.
Hindi na madaanan ang tulay sa Zone three ng Barangay Bunugan, Baggao, Cagayan ngayong araw, August seven, twenty twenty-five dahil sa walang tigil na pag-ulan na dulot ng low pressure area na kasalukuyang nakakaapekto sa silangang bahagi ng bansa. Ayon sa mga opisyal ng barangay, pinayuhan ang mga motorista at residente na iwasang dumaan sa naturang lugar at maghanap ng alternatibong ruta para sa kanilang kaligtasan. Batay sa pinakahuling ulat ng PAGASA, dalawang L P A ang binabantayan sa kasalukuyan. Isa ay nasa Philippine Area of Responsibility at patuloy na lumalapit sa Luzon, habang ang isa naman ay nasa Pacific Ocean at tumaas na ang posibilidad na maging isang ganap na bagyo. Bukod sa Barangay Bunugan, pinag-iingat din ang mga motorista at biyahero na dumaraan sa bahagi ng Zone four, Barangay Bitag Grande sa parehong bayan. Nagiging madulas na ang mga daan sa lugar dahil sa pag-apaw ng tubig ulan sa kalsada na nagdudulot ng panganib sa mga dumaraan, lalo na sa mga sasakyang mabababa. Hinikayat naman ng mga lokal na opisyal ang mga residente na nasa malapit sa mga ilog at mababang lugar na maging mapagmatsyag sa posibleng biglaang pagbaha. Kasama niyo mula rito sa I F M Cauayan, ako si Radyoman Victor Pascual, Tatak R M N.